Ang sakit. Paliwanag mo.
Wala na po.
Nawala?
Naiyak siya kasi nawala ng katawan ng tiyan niya.
Kanina kasi sobrang sakit ng tiyan ko. <laughs> Akala ko mamamatay ako.
Eh bakit ngayon nawala na?
Pinagpawisan ako.
Pinagpapawisan siya, Tre.
Nagpawisan ka? Pasakan mo?
Opo, nasakit pa rin po. Tapos maya-maya po, nawala po.
Maya-maya nawawala, tapos sakit na naman.
Opo.
Sige, inumin mo.
Ano mo daw lahat.
O nga.
Nga daw.
Lunok.
Lunok.
Na.
Ano?
Pakiramdaman mo. Yung masakit kanina.
Ang sakit. Paliwanag mo.
Wala na po.
Nawala?
Naiyak siya kasi nawala ng katawan ng tiyan niya.
Kanina kasi sobrang sakit ng tiyan ko. <laughs> Akala ko mamamatay ako.
Eh bakit ngayon nawala na?
Pinagpawisan ako.
Pinagpapawisan siya, Tre.
Nagpawisan ka? O, magpasalamat ka ni Tresmundo Hilario. Pasakan mo?
Opo, nasakit pa rin po. Tapos maya-maya po, nawala po.
Maya-maya nawawala, tapos sakit na naman.
Opo.
Okay. Wait lang.
Sabi,
Okay, sige. Pundo mo lang yung tubig ha.
ano ba?
Sige. Inumin mo yung kalahati.
Kalahati lang.
Lasahan mo nung lasa.
Inumin mo pa kalahati. Tama na.
Nandun na.
Tama na.
Anong lasa?
Normal na.
Normal na?
Okay na po.
Normal na?
Okay na po.
Sige, pa. Akin na yung tubig. Harap.
Tubig daw.
Sige, inumin mo.
Inumin mo daw lahat.
O nga.
Nga daw.
Lunok.
Lunok.
Na. Pakiramdaman mo.
Ano?
Yung masakit kanina. Igalaw mo yung katawan mo.
Meron pa.
Kung masakit pa ba?
Wala na?
Wala na po.
Wala na yung kirot sa tiyan mo?
Opo.
Oh, sabi mo nung November 1 pa yan nagkasakit.
Wala na.
Eh ba't ngayon wala na sa akin?
Wala na.
Sige, galawin mo, baka andyan pa.
Anong tayo ka?
Tayo ka daw.
Wala na?
<laughs>
Bakit meron sa kanya, Tres?
Oh. Ha?
Wala na po.
Eh bakit nawala?
Ano?
Wala na po.
Pinagpawisan daw siya, Tres.
Ha?
Naiyak.
Oh. Iharap sa kanya, harap. Ano daw?
Ang sakit. Paliwanag mo.
Wala na po.
Nawala?
Naiyak siya kasi nawala ng katawan tiyan niya.
Kanina kasi sobrang sakit ng tiyan ko. <laughs> Akala ko mamamatay ako.
Eh bakit ngayon nawala na?
Pinagpawisan ako.
Eh pawisan ka?
Pinagpapawisan siya, Tres.
Oh, magpasalamat ka ni Tresmundo Hilario.
Hmm.
Ay, ano sa
Salamat, Tres Mundo Hilario.
Salamat, Tres
Tres Mundo Hilario.
Tres mo.
Hilario.
Ilan?
Anong masasabi mo ngayon?
Ako naman. Salamat po.
Nawala talaga daw.
Kasi kanina di ba tinutuunan?
Wala.
Ang sakit ngayon.
Kanina pa yan namimilipit eh.
Kailan yung nagsimula yung sakit mo?
Nung pa po.
Kailan?
November 1. Hindi ka nakakatulog ng maayos.
Opo, sobrang sakit po. Tapos nagpadala po ako.
Sobrang sakit.
Akala ko po, ano, may sakit po ako. Nung tinignan naman po ako sa ospital, wala pong nakitang sakit. Tapos lagi pong masakit. Tapos kanina po, umuwi talaga ako.
Isa ka ba nagpatingin?
Magpapagamot nga po.
Ha?
Sa ospital po.
Ah, sa ospital, oh. Tapos walang finding sa doktor.
Opo, wala naman po nakita dun sa ano, sa resulta po. Negative po. Tapos sabi ko, ba't pa rin ang sakit ng tiyan ko? Tapos sabi ng asawa ko nga po, magpapatawas nga po sana kami. Wala naman po tawasan doon. Kasi sarado po.
Naniwala ka sa mga tawas-tawas, eh kathang isip lang yan.
Wala yan. <laughs>
Sobrang sakit na po. Gusto ko nang gumaling eh, kasi gawa ng mga anak ko, naawa ako. Tatlo pa naman yung anak ko.
Oh.
Kasi
Wala na talaga.
wala na natusok.
Eh bakit ngayon? Eh, bakit ngayon nawala?
Wala na. Bilis.
Pupunta ka pa ng ospital, eh. Nagastos-gastos ka lang doon.
Wala po. Kasi pa wala po. Sakit din po si Joyce. Hindi ko po malapitan.
Oh.
Baka kaya hindi rin po kaya. Kaya nagbaka sakali po ako kasi kauwi lang po ni Joanne eh. <laughs> Yun, sabi ko, papatulong po ako.
Halata, oh, ang dami mong pawis, oh, lumabas.
Pinagpuwisan siya.
Pinagpawisan ako. Kanina, di ba, pilipit ako, humiga ako, hindi ko na kaya.
Kanina umiiga na yun dito eh.
Gusto ko na talaga akong magpadala ulit sa ano.
Para siyang lantutay kanina.
Tinatawagan ko. Sumigla ako dyan.
Saan ka ba magpadala ulit? <laughs> Saan ka magpadala ulit?
Kapatid,
Gusto ko na nga po sa ulit eh, si Lawrence po.
Oo.
kapatid niya yung
Kasi yun lang din gagamot sa akin.
Hmm.
Tuwing may sakit po, gagamot. Pati na po ng ano,